Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is regards from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages, give me information po. Okay, so this is something guys with a detach from this situation. No, kailangan mo na makalaya, no, at makawala sa hindi magandang sitwasyon, no? Sa mga bagay na nangyayari sa paligid mo, no, kailangan mo nang matauhan, no? And this is something that keep your eyes on your target intention, no? Kailangan mo tumutok. Ano ba talaga yung purpose mo? Ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo? Ngayon pa lang, panghawakan at panindigan mo na yan. No, kailangan mong pag-ingatan kung ano man yung mga bagay na gusto mo maisakatuparan. There's a go forward fearlessly. So, kailangan magpatuloy ka na walang kinakatakutan. No? At the same time, guys, no, this situation is already resolved. Some of you naman, guys, no, nasolusyonan na or masusolusyonan na ang problemang pinagdadaanan mo. And you created the situation and you have the power to change it, no? Ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din yung makakagawa ng paraan para makalaya ka at makawala ka dyan. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Paano natin hihimay-himayan at paano natin to i-elaborate sa inyo. So let's see what is additional messages with an angel spirit, guys. So there's something, guys, with an Eight of Wands, with a past communication advanced movement. So some of you guys na magkakaroon ng talaga ng changes and development sa situation mo. Some of you makakatanggap ka talaga ng phone call, a messages, an email. At the same time, guys, there's something the King of Pentacles na maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Pangalagaan at proteksyonan mo ito.
Let's see what is additional messages. And there's a Temperance with a perfect timing. So this is the moment. No, unti-unti ka na raw magiging balanse. No, magkakaroon ka ng patag na sitwasyon. No, kalmadong sitwasyon. There's a strength with a confidence. So kailangan i-boost mo tong lakas ng loob mo. Huwag kang matakot. Kaya sinasabi dito with a go forward fearlessly, magpatuloy ka sa ginagawa mo. No, sinasabi ni Archangel Michael, huwag kang matatakot, huwag kang mangangamba. No, kailangan tutukan mo ano ba talaga yung purpose mo. Continue to solve issue in practical way. No? Kasi kailangan mong solusyonan to sa mas practical na plano at practical na sitwasyon. No? Sinasabi na keep your eyes on your target attention. No? Hindi mo kailangan isipin, no, yung mga tao sa paligid mo. No? Kailangan mong tingnan ano ba talagang purpose mo para maisakatuparan mo to. Pag natupad mo to, saka ka umalis dyan sa situation na yan. And of course, there's something the lovers, no? Especially, no, about din ito sa relasyon. No, maaari magkaroon ng celebrations, no, family gatherings, no, at the same time talagang commitment, no? And of course, there's a Six of Cups. No, there's a something a past person maaring bumalik or either manumbalik or may mga bagay na parang kumbaga mag-open up sa'yo, no? Kumbaga meron dito kumbaga magkakaroon kayo ng communication, no, with other person, mutual friends, no? Or either there's something old friend na maaring kumbaga tumulong din sa'yo. What is the Eight of Wands? Reference with the Empress card. So there's a revert, no? Disconnect from the world. Ito sinasabi ng self-love, self-care. Alagaan mo yung sarili mo, no? Kumbaga makakatanggap ka ng mga bagong eksena, kailangan gagamayan mo yung sarili mo. And there's a Devil card, no? Kumbaga unti-unti mo rin yung masusolusyonan. Magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, no? Kumbaga natatakot, nangangamba ka, bigyan mo ng limitasyon yung sarili mo about this fear. No? Kailangan lakas loob mong harapin to. No, there's a Devil card na maaring nagre-represent to with the negative traits, no? Yung mga kamalasan, mga hindi magagandang eksena nangyari sa'yo. And there's something the Tower moment for major changes. No, malaking pagbabago na magaganap sa'yo pagdating sa finances, no? There's a perfect timing. May mga bagay talaga na mangyayari with the unexpected moment. And there's a judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na magpatuloy ka na huwag kang matakot. No? Magpursige ka sa ginagawa mo. No? Keep moving on. No? Keep dreaming. And there's a Queen of Wands by confidence. Double clarification na talagang kailangan mo ng kumpiyansa. No? Kailangan mong gawin yung mga bagay na alam mong makakatulong sa'yo. No? Kailangan guys, no? Always, no, confident ka sa lahat ng gagawin mo. Additional messages. And there's a Six of Swords with the transition. No, unti-unti ka na rin dyan makakaalis at makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Some of you may nasisense ako dito may tutulong sa iyong kaibigan, no, na maaaring magbigay siya ng new work, new job, new opportunities. What is additional messages?
With the Eight of Wands, of the Empress card. Represent with the Five of Wands. So there's something, guys, with the competitions, competitors, na maraming mga bagay dito na maaring nagbibigay komplikasyon. Na some of you may mga magme-message sa'yo dito, mag-ingat ka lang, maging aware ka lang, no, sa mga matatanggap mong impormasyon. Napapalibutan ka talaga ng inggitera. And there's an Ace of Cups, no? There's something, guys, with inggit, no? There's a devil, the Ace of Cups, something na parang nai-insecure sa'yo, no? Naiinggit sa'yo. And there's the Moon card. Malalaman mo rin lahat ng katotohanan dito. Ilalatag, ilalantad, ibabahagi sa ito, no? Pero just being careful na lahat ng mga bagay na nakikita mo ay nandito na. No, mag-ingat ka kasi nagkakaroon ng unexpected moments sa buhay mo ngayon. At the same time, there's a the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda kalalabasan dito, kailangan mo lang mag-pay attention sa sarili mo, na alisin mo yung takot at pangamba mo. At the same time, there's something that's Ten of Pentacles with a long-term success, long-term accomplishment. Now, there's something financial security, na magkakaroon ka na pang matagal, especially, no, meron din dito long-term partner. What is additional messages? Represent, guys, from what? There's something the Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado na pakiramdam mo para kang mabubunutan ng tinik sa dibdib. No, parang gagaang na yung problema mo. Additional messages. At the same time, there's something the Five of Cups. Maraming disappointment dito. Ibig sabihin nito, nanghihinayang ka, no? Pero ang sinasabi dito, magkakaroon ng river talaga. No, kumbaga, ikaw yung magbubuo ng sarili mong plano at the same time ng pangarap mo. No, kailangan mo lang talaga makawala dyan from toxic environment. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. No? Mag-focus ka sa pangarap mo, sa gusto mong marating. Gusto mong makuha sa likod ng mga taong naiinggit sa'yo, kailangan magkaroon ka ng security sa pangarap mo. No, huwag ka mag-share na ng kahit anong information with the other people, especially with your friends. No, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No, may potential ka para maging masagana pamumuhay. Na magiging maganda rin ang kalagayan at sitwasyon mo. There's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No? Bago ka mag-take ng action and decisions, no? Kumbaga, kailangan pag-isipan mo mabuti. At the same time, there's something the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest, makukuha. No, magkakaroon ka na pang matagalang sitwasyon, huwag kang mag-alala. No, at the same time, guys, no, there's a Three of Wands, the waiting is over. No, magkakaroon dito ng new insight, no? Kumbaga, may mga pasilip sa'yo na makukuha mo to, makakamtan mo to, matatamo mo to, no? At may mga pangarap ka na kailangan mong hanapin, no, ang lakas mo. At makikita mo talaga to kung kumilos at gumalaw ka, no? So, let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Okay, let's see about naman tayo sa finances and career.
So there's a Seven of Wands, no, proteksyonan at pangalagaan mo yung trabaho mo, yung negosyo mo. No, sa anumang challenges na pinagdadaanan mo, dapat palaban ka. No, there's an Ace of Pentacles, may malaking opportunities, may malaking perang paparating sa'yo. No, at kumapit ka dahil konting tiyaga na lang, malapit ka na magtagumpay. No, unti-unti nang nabibuild mo, no, yung pangarap mo, nabubuo mo na. No, this is something the Six of Pentacles, magiging balance at magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran sa'yo. No, magiging malakas na ang iyong finance. There's a Chariot card with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development. And there's a Fool card, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, magkakalooban ka ng siksik, liglig, umapaw na biyaya. No? Pagdating sa kalusugan, ay pagdating sa love life muna. So there's the Queen of Swords, clear the boundaries. Alisin mo yung mga bagay na nakakasira ng iyong, kumbaga, mood, no? Ng iyong, kumbaga, attention. No, there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon. No, you need to pay attention. And there's a Knight of Cups with an offer. No, may proposal dito, promotions, or either, guys, pagdating sa relasyon, magkakaroon ng higher level of commitment. No, may engagement na magaganap. There's a Three of Cups for celebration, happiness. No, meron talaga celebration na magaganap. There's an Emperor, no, maging mature ka, maging grounded ka na pagdating sa relasyon. No, bigyan mo ng respect and discipline. And there's a Page of Swords being curiosity, no? Kilalanin mo muna pagdating sa relasyon, di pwede sunggab ng sunggab. No, kilalanin niyo muna yung isa't isa. No, para walang aw sa paw. Pagdating sa kalusugan, there's something that's end up with happiness, so magiging masaya at magiging maligaya ka dito. At the same time, there's something the Four of Pentacles, now protect your power, protect your energy. Proteksyonan mo ang iyong kalusugan, kalagayan. The Hierophant, no, there's a lesson learned. Matuto ka na sa mga bawal sa'yo, umiwas ka na, no, sa mga iniisip mo. And there's a Two of Wands, no, you have the power to choose. No, ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo, kaya kailangan mag-ingat ka sa kung ano yung iniisip mo. No, some of you, there's a Five of Pentacles, no, nahihirapan ka ngayon sa finances. No, there's a Two of Pentacles, maging balance ka. No, kasi parang nangyayari dito, natitipid ka sa pagkain, at the same time, natitipid ka rin, no, sa kung saan-saan bagay. At the same time pa, no, nai-stress ka. So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, no, papaliwanag ko lang ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. So ngayon pa lang, mag-isip ka na ng tanong para mamaya, with the yes or no pick a card, pipili ka na lang ng magiging sagot. 1, 2, or 3, okay? So let's see and find out. Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages, represent what? With the magical fairy messages, represent what?
And this something let go. Na may mga bagay na kailangan mo i-let go, pakawalan, bitawan. No? Kumbaga, hayaan mo siyang mangyari naturally. And there's a trouble, guys, na magkakaroon ka ng trouble dito. And there's a practice, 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 and enhance your ability and polish your skills. No, mas palawigin mo pa. Palakasin mo pa yung kaalaman at kakayanan mo. What is the yin and yang oracle card represent what? Represent with a solid foundation, no structures. Ibig sabihin dito, mas palakasin mo pa, mag-set ka ng boundaries para hindi ka naapektuhan ng mga tao sa paligid mo. No? And there's a something contract, no? Maraming signing contract dito, maraming kontrata. Maaari mabago yung career mo. No? May pipirmahan ka ng mga papeles dito. And there's a guarded, no? You are guarded and of course, the protected, no? Protection at pangalagaan mo yung mental health mo. What is the synchronicity surface and what? For signs, synchronicities, there's a speaking truth. No, ilalatag talaga lahat ng katotohanan dito. At the same time, there's a night vision. Maraming pasilip sa'yo ang ating gabay. May mga bagay na unti-unti mo nang malalaman, no? Matutuklasan, no? Makikita, malalaman. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? So there's a music na makakatulong daw music for healing energy for you. No? Inspiration. And there's a silence. So kailangan mas tahimik ka. No? Mas maganda yung wala kang contact, no? Mas maganda kung manahimik ka muna for a meantime. And there's a him with a divine masculine. Now, you are also a Libra na lalaki na maaaring, kumbaga, maaaring related sa ito or either you are also a girl, no, maaaring person is very masculine. What is an angel's number represent what? And there's a 0909 with a new beginning. So talagang babaguhin yung bukas at kinabukasan mo dito. No? Look out for an opportunity that might be a game changer. You are completing something major. It feel good to level up, ha? Close the old chapter and new adventure will unreveal. So see, lalabas talaga ang panibagong chapter sa buhay mo. No, may mga bagay na unti-unti mo na maisasakatuparan at unti-unti talaga nagbabago ang mundong ginagalawan mo. No, paganda na paganda, pataas ng pataas yung changes at development. With the Money Move Oracle deck, represent with a looking. No, seek and you shall find. Kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita yung gusto mo malaman, gusto mo matutunan, no? So let's see what is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Represent, guys, with new beginning. Double clarification, guys. Now, there's a new beginning and new beginning is here. Na talaga sinasabi na magkakaroon ka ng bagong simula, diba? Pasabog. No?
And when one door closes, I trust that another will open. Embrace life challenges, seeing them as opportunities for growth and learning with an open heart. I welcome the new beginnings that await for me, no? Talagang merong talagang masisilayan na kinabukasan na maaaring mabago na ang mundong ginagalawan. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And this is something, oh my goodness, triple clarification, guys. Alam mo guys, no, talagang sinasabi ng ating gabay na may bagong simula. A new beginning is coming in for you. Talaga, diba? Babaguhin ito yung mundong ginagalawan mo, sitwasyon, kalagayan mo. No, mag-expect ka talaga ng new beginning talaga dito. Expecting a new beginning, diba? So, let's see what is your shadow work represent what? Pasabog. Kung kumapit ka ha, kung yung akala mo wala ng pag-asa, huwag kang mag-alala. Ibabangon ka nito, ilalaban ka ng gabay natin. And the shadow work represent with unseen pattern. So may mga bagay na hindi mo lang lubos na nakikita at nauunawaan. No, change your thought, change your life. No, hindi mo babaguhin yung mindset mo, pananaw mo, or lifestyle mo. No, even your sistema, no, hindi mababago to. Kailangan mo nang baguhin, no, ang nakasanayan mo. There's a clarifying for a love situation. For clarifying for a life situation, love situation rather. Let's see. There is something, guys, with a deeper water. No, step out of your comfort zone, explore new depths, no? Maraming mga malalalim na part sa buhay mo, no, kailangan mong harapin, no, yung mga bagay na kinakatakutan mo. Mas lalo mo mauunawaan kung bakit ka napupunta sa sitwasyon na yan. The more na maranasan mo yung part na kung saan ka nahihirapan, the more mo makikita, no, anong solusyon, anong kailangan mong gawin para malagpasan mo yan. So let's see what is the clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation represent what? And this something happiness is simple. No? Find joy in life. Small wonders, for they hold the key of fulfilling and contentment heart. No? So, ibig sabihin talaga dito, magiging, kumbaga, nag-uumapaw na kaligayahan ng matatamo mo. No? Sa mga simpleng bagay lang, maaaring makakamtan mo na, malalasap mo na ang tunay na sarap at tunay na saya na maaaring mamutangi sa lahat. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, guys. Now, this is it. No, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong, ito na yung magiging sagot sa tanong mo. Let's start with the number 1.
And there's something, guys, with a no. Learn from experience, always no longer work. Ibig sabihin nito, no? Parang matuto ka na sa mga pinagdaanan mo, no? Hindi na sapat, no, yung mga nakagawian, nakasanayan mo. Kailangan mo nang baguhin kung ano yung mga dati mong galawan, dati mong gawain, no? Umiwas ka na, tantanan mo na, tigilan mo na. There's a no. No? Number two, and this is something, guys, with a no. No frills, wait for more planes to see it won't work, no? Ibig sabihin dito, dito pa lang sa simpleng bagay, hindi na nakikita, no? Ang totoong nilalaman nito. Kailangan mong maging simple sa bawat eksena na to. Doon mo makikita ang kahalagahan, no? Umiwas ka sa bagay na masyadong magarbo, masyadong bonggang-bongga, exaggerated, something like that. Iwasan mo na, no? Tigilan mo na yung mga ganong eksena. No? Number three, and there's a yes. Reach for the high goal. Success is near. So, nalalapit na ang tagumpay mo. No? Unti-unti mo man ang matatamo at makakamtan yung pinapangarap mo at matagal mo nang minimithi sa buhay mo. No? Unti-unti mo nang maisasakatuparan ito at unti-unti mo na mapanghahawakan ito. Babaguhin na nito ang sitwasyon na kinasadlakan mo at sitwasyon na kinagagalawan mo. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.